May mga alingasgas din na marami ka na marami daw po ng mga lupang ah, ah, pinagbibili ang ah, mga Velasco sa bayan po ng Torrijos. Halos kalahati na daw ng bayan ng Torrijos ay sa inyo na. Oho.
<laughs> Hindi po totoo yun. Eh, narinig ko na yan eh. Nako, itong mga taon to. Ang hihilig magchismis. So, wag ho kayong gano'n, no? Hindi ho gano'n. Hindi ho totoo yan. Ba't ako mamimili ng lupa dyan? Ako'y marami na hong lupa. At saka yung lupa ko ay hindi dyan, ho? At ah, mga dati na ho yun. At ah, mali ho yan. Wag ho kayong gano'n. Eh, naglalagay kayo ng malisya. Yan ho yung libel eh, ho. Yung mga nagpo-post kayo, nagsasalita kayo. Kahit yung mga chismisan, ingat ho kayo dyan. Diyan pinagsisimulan yung away eh, ho. Nag, ah, sasabi kayo ng ganitong masamang bagay o ganyan. Tapos ngayon, pinapaalam nyo pa sa publiko, lalo yung pagpo-post sa Facebook, kapatid na rin, ha? Eh, liable kayo dyan sa revised penal code, yung libel. Baka nga magdemanda ako eh, dahil ah, alam mo, pag hindi nabibigyan ng leksyon at ah, ng katarungan at ng kaliwanagan, eh, eh, akalain ng ibang tao, eh, totoo ba? Akala nyo ba yung post nyo, eh, umaabot yan kahit saan? At saka alam nyo ba, ang hirap tanggalin ng post, di ba? So, ang, ang malamang na intention dyan, malisyoso yan eh. Kaya wag ho kayong sulat ng sulat kasi baka di kayo, pwede kayong mademanda dyan. At saka talagang para mag, ah, embarrass eh, para, hindi ba, mapahiya. Yun, ganun ang gustong gawin eh. Ba, hindi ho ganun kadali ho yan, mga kababayan, no? Mag-ingat ho kayo sa ganyan. Yun lang, pare. Oh.